Ito si France Castro, gigil na gigil na ma-impeach si VP Sara. Ano kayang issue nito? Siya nga convicted, di ba?
Sino?
Si France Castro. Convicted siya eh, ng child abuse. Doon sa ano to eh, nangyari sa Davao. Nung sinasabi niya na ano, na nirescue daw niya yung mga kabataan. Eh, ang nagreklamo nun yung mga magulang ng kabataan eh. Tindi. Pero itong mga party list na ito, sila France Castro, sila ano bang pangalan nun? Raul Manuel ba yun? Ang bali-balita dyan, mga ano yun, kasapi ng ano yun, eh, makakaliwang grupo. Yan ang <laughs> ano dyan. Intindi. Tuwan-tuwa si France Castro nung nagbotohan dun sa Kongreso, no? Na ma-impeach si VP Sara. Ang dami daw bumoto, nagpalakpakan, basta naghiyawan sila at nagkamayan. Ngayon, dumating sa Senado, inendorso nila sa Senado, <laughs> napatigil ngayon ang kasiyahan nila Castro. Saka meron pa isa yung matinding pilukan ng buhok. <laughs> Na natigil ang kasiyahan nila gawa nga ng hindi ito ano bang tawag niyan? Nag-adjourn ang Senado, no? Tama ba? Adjourn ang meeting, no? At yun daw ay parang magre-resume June 2. So wala na silang time para ipagpatuloy pa itong impeachment. Kasi sa June, election na rin ng mga senador yun eh. So mangyayari dyan, kung sakasakali, mga bagong senador nang uupo, so mawawala na yung complaint na yan. Next year na uli magkakaroon ng complaint kasi isang beses lang daw pala makakapag file ng impeachment complaint. Yan palang batas diyan. So, ewan ko kung anong itsura ngayon ni France Castro, no? Ito, ang tindi, no? Nasa posisyon, tapos eh, convicted. Grabe. Ba talaga pagka nasa gobyerno? Bagay, ganun talaga. Ang Pilipinas, parang walang pagbabago pagdating sa mga politiko. Kaya good luck na lang dyan ano, sa sinasabi nilang impeachment. Kasi hindi naman natuloy sa Senado eh. Hindi matutuloy yan, sigurado yan. Tsaka ang isang matindi dyan, Ang mga tumatakbong senador, mag-aalangan yan, alam niyo kung bakit. Kasi pagka sinang-ayunan nila itong impeachment na ito, sigurado mangangamote sila ng boto sa Mindanao. Dahil ang Mindanao ay halos sa maka ano ito eh, maka Duterte. So good luck na lang diyan sa mga tumatakbong senador. At pag nalaman ng taong bayan na sila ay sang-ayon diyan sa impeachment, ay maghahagilap sila ng boto. Siyempre, ang mga hindi pumapayag na ma-impeach si VP Sara ay sigurado yung magkakaroon ng maganda-gandang boto. Yan po ang update, ano. Medyo nagkakagulo nga sa atin ngayon dahil dyan sa impeachment. O sana naman ay yung mga kababayan natin ay maging mahinahon. Na nakikita na nga natin may mga nagrarally na sa EDSA. So ingat-ingat na lang ang bawat isa. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.